So yun, uh, magandang gabi sa ating lahat mga ka-breeder. So uh, dito na naman tayo sa ating uh, panibagong uh, episode ng ating vlog. So pasensya na kayo mga ka-breeder at eh, ngayon lang tayo ulit nakapag-update sa, dahil sa uh, marami tayong ginagawa. So update tayo sa ating mga alaga mga ka-breeder. So marami na tayong mga sisiw at sa isa nating sisiw ay uh, gamutin natin dahil sa may nakita akong puti sa kanyang mata, parang katarata yata. So subukan natin gamutin ng tawa-tawa yung kanyang dagta. So ayun na sana gumaling. So ito na mga ka-breeder. Ayan pala mga ka-breeder yung ating mga alagang uh, Texas na ano, three weeks old. <clears throat> So ito yung ating uh, Texas na two weeks. two weeks old. Ayan siya, oh, mga uh, hot sweater. Ayan, tsaka Gilmore. So uh, ayan sila. Nagsama-sama ko na mga ka-breeder. So itong isa, yan yung ating liver hats na may sakit. So ewan ko, nananamlay. So parang yan oh, kulang sa ano, ang lambot ng tuhod. So ito na. So ito na oh. Yan. Kabilang mata, itong kanan. So subukan natin yun. Yan na yung uh, dagta. Subukan natin ipatak sa kanyang mata. Sana gumaling. Hmm. Ayan, napatakan na natin. Sana so sana mapagaling natin. Tapos tong tawa-tawa na inano natin, subukan natin ibaba dito. Baka mabuhay siya. Kapag nabuhay yan, itanim natin bukas. Oh. Hmm. Sayang, ang ganda. Yan o, Shamo, Cross, Brahma. Ayan o, may balahibo siya. Hmm. So,